Ma'am, were you able to See former Vice President Robredo when you visited Naga po?
Next question.
Did you have the chance?
Kasi ganito yon. Noong nagkita kami ni Vice President Robredo sa bahay niya, alala nyo, hindi naman odd yun. Oh, hindi odd yun sa akin kasi binibisita ko talaga yung mga former vice presidents. Nag-courtesy call ako sa kanila, nagpapakilala ako. Sinasabi ko kung ano nangyayari sa opisina, ano yung projects ngayon, mga ganon, updates. At dahil doon, binanatan si Vice President Leni Robredo ng mga kasama niya, mga yellow, mga pink, particularly ni Senator Trillanes. At hindi ko kasi gusto yung nagaganon yung isang former vice president. Being a vice president, ayoko yung ginaganon ang mga former vice president. So, for this visit sa Naga City, nagdesisyon ako na wag kami magkita para wala nang masabi ang mga tao about former Vice President Leni Robredo.
Ma'am?
Pero nag-uusap po kayo?
Haji?
Nag-uusap kayo?
Opo, ma'am.
Hindi, ma'am. Wala kaming numbers sa isa't isa.